Cham! Dito na, Papa, umuwi na. Cham! Cham! Uy! Papa! Kiss mo ako, dali. Kiss. Nako, mga guys. Hi! Hi! Ayan yung mga alaga namin. Joey. Bakit na? Aga kami, guys. Uwi namin. Maaga pasok namin. Alas 4, nakauwi na ako dito sa bahay. Alas 3 kasi uwian na namin. 5:30 pasok. Okay, bukas uli. Pero bukas sa ano kami, sa Provident, kila boss. Mag-aano kami ng bakal. Welding. Okay. Cham! Hi, Cham! Oh, Cham Cham namin, oh. Bella! Bella! Si Bella! Cute-cute ng Bella namin, oh. Kuya Chowi! Chowi Choco! Chowi Choco! Chowi Choco! <laughs> Ben! Robin! Robin, no? Robin! Robin! Baby Koy! Rio! Ginagawa mo dyan? Oreo! Si Oreo. Oreo! Yung magkapatid, oh. Yan, yung magkapatid, sa karton. Olap! Ganda-ganda, pogi-pogi ni Olap ko. Mutain. Oh! Mutain yung sinisipon pa. Uy! Pio! Kaya kay Papa, tawag ka. Cham Cham! Putol! Ang aking putol! <laughs> Tayo kay ano, kay Pangpang. Pang! Pang! Pogi ni Pangpang. Oh! <laughs> Panter! Panter! Ito, laging inaantok. Pang! Baho mo, Pang. Pang, baho ka? Okay, hanggang dito na lang. Update lang po ako sa aking YouTube. Alright. Bye-bye. Thank you sa mga nanonood, sa mga silent viewers po. Shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat po.